Tuwang-tuwa ang mga netizen nang makita na itong picture na to talagang kahit nasa likod niya si Belle ay talagang laging tingin at nagre-recharge siya. Yung feeling na parang gusto ni Donny na magkatabi silang dalawa dahil hindi sila sanay na magkahiwalay sa upuan. Yung hirap na hirap ang mga DonBelle fans sa ginagawa ni Donny. Sabi nga nila, mukhang ako ang magkaka-stiff neck neto. Pag love mo talaga ang isang tao, walang makakahadlang kay Donny kahit upuan pa yan. At nasa likod si Belle, need mag-charge always. At napaka-sweet talaga ni Solana sa kanyang Ate Belle. At sabi pa nga, "I miss you, Ate Belle." At sagot naman ni Belle, "Miss you too." At napaka-cute ni Solana na magtampo sa kanyang ate dahil sabi daw ni Belle na nag-promise siya kay Solana, ngunit hindi yata natuloy dahil napaka-busy ng schedule ni Belle. Grabe, napakasayang makita na close na close talaga ni Belle ang mga kapatid ni Donny. At sabi pa nga ng mga netizens, si Solana ang mag-uuwi kay Belle. Always na napaka-cute ang interaction ng mag-sister-in-law. The way na magtampo si Solana, kitang-kita mo na parang siya si Donny Pangilinan. Ganyan din magtampo kay Belle.